Ah, oh, Uy, oh. uy, oh. oh, oh. parang may... Uy, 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 lalaki! Lalaki! Ano yung so? so pagpalang, uh, pagpalang umaga mga idol, ay so bukulit kami ni Snake tsaka ni Nilal. Kaya tumulan mga idol. Bagong tuklas mga idol. Sana makaraming dalag. Parang may ba dyan so, ah.

Kita ko yung buntot niya so. <laughs> Pumaypay yung buntot eh.